Ito yung garden nila, May. Magbabranch mo. Ni. naman ang panonood. So mga prepare Happy birthday! to? Masarap ba?

Ayan, ayon, oh. ang ng food namin. Yeah. Masawa wow. ko Okay. Lagi Ayan, thank you. Oh, one more. Mm. Tapos, isa si po. <coughs> Kumita na. Hindi <coughs> <coughs> Thank you. Oh. <coughs> <coughs> <Take it> Ay, <away. coughs> ikaw. Tonti lang. <coughs> oh, Hindi siya makatayo. Hala. Totoo. Yan, han? ko. i